Morning, ayan, good morning mga idol. Ayan. Ah, for today's vlog ay bayanihan, nakibayanihan na magbuhat ng buhangin. Ngayon, ah, may kasama akong taga Isabela. Ah, gusto niya makipagbayanihan din. Ito. Ano? Pare Rogelio. Siya yung magbubuhat man pa. Ito na, nagsimula na kami. Ah, may nauna si Pare Pare Aber, na, nauna siya nagbuhat. Ngayon, nakatag-isa na kami. Pare Rogelio. Yan, nakatag-isa na kami kaya tara ulit. Marami kami buhatin na buhangin, guys. Hay! Tao ma! Tao! Kakayanin pare.
Kaya kaya pre.
Kaya dito sa ano, sa Sitio Vietnam. Ibang iba, no?
Pakyat pre.
Oh, medyo pakyat to. Napuno na tuloy band. Tumuli. Eh, may recruit akong isa. Maki ano daw, makibayan yan. Wala. Ay, mga kasama namin.
Tara pre, para makarami tayo.
Ito yung bubuhatin namin. Ha?
Tara, para makarami.
Yeah, hi ka muna dyan. Yan. Buhat tayo. Ayun, kasama ko. Pre! Ano? Yan. Yeah! Uuna kami kasi may trabaho kami. Kaya maya lang exit kami. Ayan na. Pare Rogelio, iba yung buhat niya eh.
Ayan. Ayan. Yep. Kaya ba, pre? Medyo nakakapagod pero masaya kasi nakatulong. Yeah. Pag sa sunod, pag makipagbayanihan ka, pwede ka magtana- magtawag.
Oh.
Bayanihan magpintor.
Oh, pwede naman.
Oo. Oh,
Doon sa church yun, pre. Bayanihan tayo doon.
pwede naman.
Ano, yung usapan natin ah. Bili nilang tayo ng kwan.
Sige.
Oh, isang bag.
Sige, sige. Ah.
Hati na lang tayo, pre, no?
Oh, sige, sige.
Sige.
Yan. Bayanihan. Makataglima lang siguro kami, kaya ba, pre, di ba?
Okay, parang nakasampu na rin doon.
Oo.
Yung kwan, pre, na doble yung kwan mo.
Yan.
Pwersa mo.
Tapos, makaantay tayo mamaya kakain. Kain tayo dito.
Doon na lang.
Ah, sige, sige. Ano yung mga tropang, ano yan?
Top go.
Tropang mga sundalo yan.
Oo. Ang galing maaon.
Ah. Ay, para sa damo. Yan. Ito, mabigat pre. Pre.
Ay, hindi dong, hindi.
Okay.
Magaan lang dong, magaan.
Magaan.
Magaan, magaan.
<laughs>